Magandang araw, mga bata! Maligayang pagdating sa ReadingBulilit. Ako si Teacher Ruby. Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang letrang V na may tunog na V. Magsimula na tayo. Ang titik V ay kumakatawan sa tunog na V, tulad ng unang tunog sa salitang van. V, an, van. Paano ba natin gawin ang tunog ng letrang V? Upang mabuo ang tunog na V, dahan-dahang ilapat ang iyong pang-itaas na mga ngipin sa ibabaw ng iyong ibabang labi. Pagkatapos, palabasin ang hangin habang nililikha ang tunog. Subukan natin ngayon. V. V. Subukan mo nga. Maaari rin nating pahabain ang tunog ng letrang V, gaya nito. V. Subukan mo. Sa wikang Filipino, ginagamit natin ang letrang V na may tunog na V sa mga hiram na salita. Halimbawa, makikita natin ang letrang V sa mga salitang tulad ng van, visa at video. Karaniwan din itong ginagamit sa mga pangalan ng tao at lugar gaya ng Vida, Valentina, Val, Vigan at Visayas. Narito ang ilang halimbawa ng mga salitang nagsisimula sa titik V. Subukan nating pakinggan at ihiwalay ang panimulang tunog na V sa bawat salita. Sundan mo ako, ha? Handa ka na ba? V, an, van. V, Isaias, Visayas. V, Ida, Vida. V, Victor, Victor. V, Igan, Vigan. V, Intar, Vintar. V, Alentina, Valentina. V, Era, Vera. Van, Visayas, Vida, Victor, Vigan, Vintar, Valentina, Vera.
Magsulat naman tayo ngayon. Ang letrang V ay tumutukoy sa tunog na V. Ito ang malaking letrang V at ito naman ang maliit na letrang V. Magsulat muna tayo sa hangin. Ihanda ang iyong braso at kamay upang maayos na maisulat ang mga letra. Handa ka na ba? Para sa malaking letrang V, gumuhit ng isang pahilig na linya pababa. Pagkatapos, gumuhit ng isa pang pahilig na linya pataas patungo sa kanan. Para naman sa maliit na letrang V, gumuhit ng isang pahilig na linya pababa. Pagkatapos, gumuhit ng isa pang pahilig na linya pataas patungo sa kanan. Ganyan ang pagsusulat ng malaki at maliit na letrang V. Ngayon, natutuhan na natin ang letrang V. Patuloy tayong mag-ensayo at mag-aral ng mga bagong tunog at salita. Huwag kalimutan, bawat letrang natututuhan ay isang hakbang patungo sa pagiging mahusay na mambabasa. Magkita tayo sa susunod na aralin. Paalam!